on monday 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtuto at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong kwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates. Mula sa pagbubutuhan hanggang sa bilangan, tayong nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025. The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan. Live mula dito sa Maynila. Fem Cebu. Sa General Santos City. Sa Libak Sultan Kudarat. Patabato City. Trento Agusan del Sur. The Music and News. Our city. Our city. The Mandate 2025 The Brigada Midterm Election Special Coverage Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abalon! changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Brigada News FM. Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyo may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusubikap at mga pangarap puso namin ang bawat gawain. diwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming bitihin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalapay tungo sa tunay na pagpapago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1, .1. Brigada, news, Brigada FM. news FM, Manila, Manila. the music and news authority. mga kabrigada ng ating one time the new Filipino time. alas 6:00 na ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Six six sa mga bagong balita. Rinig ready sa, sa buong bansa. Narito na ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max na balita! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, ilang kongresista na dismaya sa pagiging malamig umano ng NBI sa kill senator's remark ni dating Pangulong Duterte. Senador, dinepensahang biro lang ang kill remarks ni dating Pangulong Duterte laban sa mga senador. Pagpapasuot naman ng kulay pulang damit sa mga pulis na nagbigay ng siguridad sa Proclamation Rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa Davao del Norte, tinawag na camouflaging at bahagi ng covert deployment ayon sa PNP. Ilang motorista may apila sa LTO kasunod ng paghihigpit sa plaka. At mahigit walumpung pamilya na nawalan ng tirahan sa sunog sa Quezon City. Umapila ng tulong sa publiko. Pag -ita. Pag -ita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News -FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Dry Max Plus Herbal Capsule at resistencia ng Power Cells Herbal Capsule. Ito am Dry Max. Brigada Balita Nationwide. Dry Max. Balita. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, heto na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Lunes, February 17, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita, ako si Brigada Ley Bagyo at Brigada Sheila Matibag. Nakaramdam ng pagkadismaya ang ilang kongresista sa pagiging malamig ng National Bureau of Investigation sa pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ukol sa pagpatay ng mga senador. Bagamat inirerespeto daw nila ang pananaw ng NBI, dapat pa rin umanong maparusahan ang ganitong klasing pahayag na hindi na basta biro lang. May report sa Brigada Haji Kaaminyo ibrigada mo. Brigada. Marami kasi sila, ano dapat ang gawin natin? Di patay natin yung mga senador ngayon para mabakante. eh. Kung makapatay tayo ng mga 15 na senador, eh, pasok na tayo lahat. Maihahalin tulad daw sa isang bomb joke na naparurusahan sa ilalim ng batas ang binitawang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Proclamation Rally ng PDP sa kanilang senatorial candidates. Sabi nila Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adyong, dapat na imbestigahan ito ng National Bureau of Investigation dahil katulad lamang din ito ng pagbabanta ni Vice President Sara Duterte sa buhay ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi anya dapat baliwalain ang mga pahayag ng dating Pangulo dahil may pagkakataong isinagawa nagawa na ito ng mga taga-suporta ni Duterte. Pero nang tanungin si NBI Director Jaime Santiago, mga senador daw dapat ang magreklamo kung sila ang tinatakot na ipapapatay at magkaiba-umano ang pagkakasabi ni VP Sara at kanyang ama. Sagot naman ni Adyong, gusto lang naman nilang maghatid ng mensahe na hindi dapat ginagawang biro ang seryosong banta. Do we actually normalize this kind of talks? Um, especially if it's, if, it's, if it's uttered in a very important uh, event? like a proclamation rally that would speak about i don't know how the nba director sees it but we are not instigating we are merely trying to convey a message where if there is a policy that any threats no matter how you say it utter it whether it's a joke or not you are not allowed to say things about killing other people no um, we are we are actually trying to convey a message where Um, in the case of the pre former president, where he, he somehow has the license and permit to say anything he says, he can tell you, I will kill you, he can tell you, I will kill him, and then get away with it. Punto pa ni Adyong, bagamat inirespeto niya ang posisyon ng NBI director, panahon na para magkaroon ng malinaw na hangganan ang pagbibitaw ng ganitong salita. I mean, it's time really to draw the line. When do we allow these things, these kind of talks? To uh, you know, to to go unscatched and without even a sense of with a sense of impunity, um, I, I beg to disagree, and I don't want to again. Uh, I, I respect the position of the NBI director, but then again, this is something that should be taken seriously for a, an NBI director, for someone who is in charge of really invest of making sure that such. Talks and such rhetorics don't go overboard as to causing harms and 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 uh, direct as probably um, causing um, other people to really act on a certain on on the statements made by this influential person. Something that should be not taken lightly. Samantala, idinagdag ni Representative Rog Gutierrez na sana ay eh hindi muna ibinasura agad ni Santiago ang panawagan at tiningnan man lang ang ideya. Kung political rhetoric man umano ang pahayag, dapat itong silipin lalo't may bahid ito ng politika. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News from Manila, The Music and News Authority. Samantala matapos makatanggap ng mga negatibong komento ang pahayag ni dating Pangulong Duterte na pagpatay sa labin senador para makapasok ang kanyang senatorial slate sa Senado, isang senador, iginiit na biro lang naman ito at walang katotohanang gagawin ni Duterte. Para sa kabuang detalya, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo! Iginiit ng Sen. Ronald Bato de la Rosa na lang at walang katotohanan na gagawin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang tinura na pagpatay sa labing limang senador. Ngayon, marami kasi sila. Ano dapat ang gawin natin? Di, patay natin yung mga senador ngayon para mabakante. Kapatay tayo ng mga 15 na senador. pasok na tayo lahat. Kawawa naman. Pero nakakainis kasi yung, hindi naman lahat. Pero, sabi nga, talking of opportunities, the only way to do it is to Pasabugin na lang natin yung ano. Ayon pa kay Dela Rosa, gano'n naman talaga si Duterte mula noon. Kung kaya't wala siyang nakikitang rason para bigyan nito ng ilan ng bigat lalo na't klaro naman na nagpapatawa ito. Samantala, ayon kay sa si Minority Leader Coco Pimentel ay maaaring senyales ng pagkakaroon na seryosong personality disorder ang obsesyon ng isang individual sa usapin ng kamatayan at patayan. Sa kabilang banda, nang matanong naman si Senator Wingat Chalian hinggil ito ay sinabi niya na hindi naman dapat magbitiw-pan ng mga ganitong salita ang mga leader upang maiwasan ang pagdagdag sa init na dala ng halalan. Anya, mainam din na hindi nagatungan pa ng ilang leader ang mainit na usapin ngayong eleksyon bagkus ay manalangin na lang ang mga ito na magkaroon ng mapayapa at ligtas na 2025 midterm election. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann ng 105.1 Brigada News FM Manila, The music News Authority. Mga kabrigada naghahain na po ng reklamo para sa case build-up si CIDG Chief Police Brigadier General Nicolas Torre III laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaugnay pa rin ito sa mga binitawang pahayag ni Duterte sa nagdaang proclamation rally. Dito kasi binanggit ni Duterte ang pagpatay sa labin limang mga senador. Ayon naman kay Torre, ang mga reklamong ito ay para sa inciting to sedition at unlawful utterance laban sa dating Pangulo. we got the out. Bandita. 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 Posible umanong matalakay ng Supreme Court o SC sa regular and bank session nito bukas ang petisyong pilitin ang Senado na agad simulan ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Matatandaang ang petition for mandamus ay inihain ng abogadong si Atty. Catalino Henerilio Jr. noong biyernes. Iginigiit ito na mandato ng konstitusyon na ang mataas na kapulungan ng Kongreso ay agad magsasagawa ng paglilitis. Ayon kay SC spokesperson Atty. Camilting, maa maaaring maisama ang usaping ito sa magiging agenda bukas kasama ang iba pang mga petisyon. The Monday, the Monday 2025 Midterm Election Update. Mga kabrigada, idinipensa po ng PNP ang memo sa pagsusuot ng pulang damit ng mga polis na nagbigay siguridad sa nakalipas na campaign rally naman ng Alyansa sa Bagong Pilipinas sa Carmen, Davao del Norte. Paliwanag ng PNP, camouflaging ang tawag sa ginawang pagsusuot ng pulang damit ng mga polis na bahagi umano ng covert operation sa paghalo sa mga sibilyan. Gate ng PNP, nananatili silang apolitical at nonpartisan. Brigada Kath Austria, ibrigada mo. Brigado. Kumalat sa social media ang isang internal memorandum mula sa Police Regional Office 11 para sa pagde-deploy ng 55 pulis mula sa Davao City Police para sa campaign rally ng Alyansa sa Bagong Pilipinas sa Carmen Davao del Norte nitong weekend dumaloroon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ang pagdaragdag ng mga pulis batay sa memo ay bilang dagdag puwersa sa Presidential Security Command para tiyakin ang seguridad ng Pangulo. Pero mapapansin sa naglik na memo sa paragraph 4 ang pagpapasuot ng kulay pula sa mga pulis at dapat walang dalang mga armas. Paliwanag ni PNP PIO Chief Colonel Randolph Tuanyo camouflaging ang tawag sa ginawang pagsusuot ng pulang damit ng mga pulis. Bahagi ng covert operation ang ginawa ng mga pulis sa paghalo sa mga sibilyan. Ayun uh, po ay patungkol sa covert deployment po ng mga tao nila sapagkat uh, practical nga naman kung ang karamihan na suot ng mga sumasalid doon sa activity na yun, yung mga nakapula yung po ang covert deployment po nila ay dapat mag-merge po dun sa mga tao na nasa field. Kaya po kung mapapansin nyo, wala po yung armas, wala po yung mga ID, purely Intel covert operations lang po yung mga tao na deployed po doon. Ang ibig po sabihin no, nung kaya po sila na pula, ang tawag po dyan sa intelligence operations, comoplaging. Yung po makikimerge ka, makikomoplage ka doon sa environment para hindi ka po mapansin. Wala umanong mali ang ginawa ng mga pulis at bahagi iyon ng kanilang standard security measures. Lahat po ng activity including regular rallies na hindi po involved ng kahit sinong politika, lagi po dyan may mga may mga interoperatives po tayo na nakakomoplad. Nananatili ring apolitikal at non-partisan ang kanilang hanay bilang pagsunod sa direktiba ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil. Gusto ko lang pong linawin na hanggang magpas hanggang ngayon po nananatili pong apolitikal ang lahat ng member. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News. Authority. Nagpaalala ang Land Transportation Office sa mga motorista na agad ikabit ang plaka ng kanilang sasakyan pagkatapos na marilis mula sa kanilang opisina. Pero ang ilang motorista may apela sa ahensya. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo! Ipinaalala ng Land Transportation Office na may kaakibat na responsibilidad ang pagiging may-ari ng sasakyan, kabilang na dito ang agarang pagkabit ng plaka kapag na-release ito. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza, batay sa kanilang pakikipag-ugnayan sa Philippine National Police Highway Patrol Group, nadiskubri nilang may ilang motorista na sadyang hindi sumusunod sa regulasyong ito. Binigyang diin ni Mendoza na hindi souvenir items o collectibles ang mga plaka, kundi ito ay opisyal na pag- kakilanlan ng sasakyan Sinabi pa nitong may kaakibat na multang 5,000 piso alinsunod sa Republic Act 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code of the Philippines kung hindi ito ikakabit kaagad matapos itong ilabas ng car dealers at LTO. Ang ilang motorista willing naman daw sumunod tulad ng car owner na si Christopher Moquete. Pero ang problema, tatlong beses na raw siyang pabalik-balik sa tanggapan ng LTO pero hanggang ngayon hindi pa rin na i-release ang kanyang plaka. Opo, kung wala naman siyang ano, siyempre madali ikabit eh, yun basta nasa kanya na madalis lang siya tinatry ko na yung parang mga tatlong beses na wala pa rin silang maibigay na pahirapan pa rin kasi una una sa mukukunin saan ba siya na issue nung binigay yung rehistro eh ang dami mo na pinag-rehistro kanino bang uh, LTO branch makukunin kung lahat Plaka muna syempre yung mga priority muna yung mga ah, wala ayun marami pang green eh so paano pa yung mga yung mga bago nga wala paano pa yung mga luma so parang last priority naman ata mm ganito rin ang problema ng isa pang motorista na si Adel Anos wala raw problema sa pagsunod kung wala ring problema sa ahensya uh, ang sabi ng kinauhaanan ko na ano Kasa. wala raw ano wala raw papel na ano ang LTO eh, pag it sa po yung motor ko. Hindi ko alam kung sino nagsisinungaling o yung LTO o yung ano, yung motorcycle dealer. Kailangan ayusin nila. Tagal na, 2016 pa. Hanggang ngayon, ang dami nilang backlog. So, ano pong panawagan ninyo sa LTO, sir? Ah, uh, ayusin muna nila yung ano, mga backlog nila bago sila mag-implement ng ano eh. Siguro na mo, naman ata yung mga tao na may mga sasakyan. Kasi ako, motor ko, mag-iitman sa wala pang ORCR ano lang, temporary pa lang. E paano kung alis ako, ma-checkpoint ako? Ano yung sasabihin ko? LTO ang may problema. Bagamat aminado si Mendosa na merong backlog ng plaka mula pa noong 2014, pero iginiit nitong matagal nang natugunan ang backlog ng mga plaka ng four-wheel vehicle. Habang ang backlog naman sa plaka ng mga motorsiklo ay inaasang maayos bago o sa buwan ng Hulyo. In the heart of changing lives, ito a si Brigada Maricar sargan ng 15.1 Brigada News FM Manila, the music news authority. Mga kabrigada na nawagan po si senador Christopher Bongo sa Department of Health na tiyakin ang sapat at abot kayang rabies vaccine sa bansa. Ito ay matapos tumaas ng 23% ang mga kaso ng rabies noong 2024. Dahil dito binigyan din ng senador ang pangangailangan ng mabilis na aksyon upang maiwasan ang pagkamatay dulot naman ng rabies. I -Bass. I -Bass. Balita makabayaning pagtutulungan. Mga kabrigada matapos mawala ng tirahan. Hirap daw ang mga nasunugan sa CMLI compound sa Barangay Bagong Pag-asa Quezon City kung paano sila babangon muli mula sa nangyaring trahedya. Lahat sila halos walang naisalbang mga gamit. Alamin po natin ang kwento kay Brigada Jigo Ko Studio, iBrigada e mo. Sa mga tent na ito sa multipurpose hall ng barangay Bagong Pag-asa sa Quezon City, pansamantalang naninirahan ang nasa 84 na pamilya matapos masunog ang kanilang mga tirahan sa CMLI compound kahapon. Isa na rito ang pamilya ni Jocelyn na hindi pa rin alam kung paano magsisimulang muli dahil walang natira sa kanilang bahay. Kahit konting gamit, wala silang naisalba. Napakahirap talaga pala. Kahit isa, wala talagang naisalba. So, napaos na ako sa stress. Pasalamat ako kasi kumplito kami lahat. Nawala man nang lahat sa akin. Oh. yung ano, mga material na bagay, buo kami magpamilya. Yun ang importante. Pero ang hirap talaga. Walang-wala. Kasama rin sa nasunog ang perang inipo ng kanyang anak para sa dibo nito. Magdidibo yung anak ko sa March 2. Yung pera nando doon. Ang naisalba lang niya kasi mag-photoshoot siya yung gown niya. Tinanggal kasi niya yung bag ko, na nando yung pera sa ng budget para pang dibo niya. Tapos yung pera pa ng mga anak ko na cash, maka nasa 400 mayroon, 400,000. Nasunog lahat yun. Si Jessica naman, hindi pa rin makapaniwala sa nangyari dahil unang beses raw nilang nasunugan. First time ko po talaga eh, eh hindi ko naman siya masya, hindi ko naman siya na nakita talaga pero sa video pa lang manginginig ka na eh iyak iyak ka na talaga iiyak ka na lang eh kasi syempre tatao sa isa, wala ka wala ka yung bahay ganun wala eh wala magagawa iiyak pa na lang pero okay na lang din kasi kahit papaano wala naman nasaktan di ba kahit na ano pero nakakapanginayang pa rin kasi hindi naman na itong daro mo mga gamit andun pero kahit paano, ligtas naman sa kabila ng nangyaring trahedya, nananatili naman positibo ang pamilya ni Jocelyn at Jessica gayundin ng ilang pamilyang nasunugan. Hindi naman sila pinapabayaan ng lokal na pamahalaan, pero sa kabila nito, umaapila pa rin sila ng tulong. Pagkain, tapos yung mga damit, 'yun talaga, tapos yung matitirhan talaga po. Kasi ang hirap din eh kasi pag wala kang wala kang cash, wala kang pera na pang, wala kang matitirhan punan po namin para makabangon kami, sir. na po kasi yung pangkain namin araw-araw, may, magbibigay naman siguro dyan na tulong. Pero kailangan pa rin namin magsikap na hindi kami aasa. Kasi, syempre, hindi naman abang ano na may magbibigay talaga. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila. The Music News. Authority. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino na nanatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat, kabrigada! pong binantayan upang kumpleto ang balita. Drive Max! Drive Max! Bring B Gata, balita Nationwide. nationwide. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada New Seven Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada New Southam Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada New Safa, Manila, ang nag the music and news authority brigada Balita nationwide. napakinggan ang drivemax brigada Balita nationwide Mula dito sa brigada news fm manila drivemax brigada Balita nationwide hatid sa inyo ng Drive Max Herbal capsule. ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng drivemax capsule lalaking angat tumatagal ito ang makabagong tulay ng radyo makabagong tulay ng radyo angat sa musika sa at balita balita brigada news fm the music and news authority brigada in the heart of changing lives